Kain tayo. Lakas ng hangin. Ayun, oh. Ito. Ayun. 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 Kainan na. Oh, di ba? Yung tinidor. Tinidor lang. No, tinidor. Tapos, 5-5. Sardinas na tayo. O, di ba? Buhos na kaagad yan para wala nang siburitsi. Oh. Ayun na. Solve ng tanghalian. Dito ba tayo sa tulay ng ano? Ang tulay dito? Ang bridge. Bandang Alabang to eh. Pero after ng Alabang, balik ng Parañaque, then diretso ng Pasay and Manila. Diba? Bukas walang pasok para pagdating ng Friday, kayang-kaya lang gawin yung ano, trabaho. Kasi pag Friday, ano eh, double time.
Ayan o. Ayan. Tulay ito, tulay o tulay. Ayan. Tulay. Puno ng kahoy.